Sa bahay ng Orenda, nakasanayan na ng mga tao na magpunta doon para maglaro ng baraha, sungka at magtugtog ng piano. Ngunit, ng gabing iyon, iba ang usap-usapan pagkatapos ng kasal kinabukasan.
Sabi nga nila na kapag ang balita ay nisalin na sa iba't ibang tao, kundi man kulang ay marami namang nadagdagan.
Alam niyo ba ang balita?
Hindi.
Sa oras.
Anong balita naman yun?
Ang mga balita ay tungkol sa mga bayong na pulbura na nakatago sa lahat ng sulok ng bahay.
Sino naman ang naglagay ng mga sako ng pulbura?
Walang sino mang nakapagpapaliwanag tungkol dyan.
Magtago sa'yo, Isagani. Baka ikaw ang mapagbintangan.
Napangiti lang si Isagani at hindi sumagot.
Di alam ni Don Timoteo kung sino ang dapat sisihin.
At matapos maihabilin ang mga lihim ay pinaalis na sila.
Nako, kung nagkataon pong pumutok ang mga dinamita, wala nang nakaligtas sa mga nandun.
Naisip ko kung may nahulog na titis sa lamparang sumabog.
Sus, Mariosep!
Dapat niyong ilihim yan.
Sino sa palagay ninyo ang naglagay ng pulbura?
Sa tingin ko ang mag-aalahas na si Simeon.
Si Simeon?
Ganap na katahimikan ang nangyari ng mga sandaling iyon, pagkat lahat ay hindi makapaniwala sa narinig. Si Simon, ang diwang maitim ng Kapitan Heneral, ang napakayamang mag-aalahas.
Ngunit hindi ba nandun sa handaan si Simon?
Oo, ngunit ngayon ko lang naisip.
Ngunit hindi ba siya kaibigan ng Kapitan General o kasosyo ni Don Timoteo?
Oo, nakisama siya upang maisakatuparan ang balak niya ng lipunin. Balik na lang. Sige na.
Nagkaroon ng kalinawan ang mga pangyayari, ang tungkol sa katakot-takot na kayamanan ni Simon at ang amoy asupring bahay niya. Naalaala ni Binday, isa sa mga dalagang Orenda, na nakakita siya ng bughaw na ningas sa bahay ng mag-aalahas minsang sila mag-inay bumili ng isang bato roon.
Naalala ko kagabi na maghahapunan kami ay nagkaroon ng gulo.
Isang magnanakaw. Hindi kaya isa sa mga tumalon sa ilog ay isa sa mga miyembro ng Kamay ng Itim?
Kailanman, hindi mabuti ang kumuha ng hindi kanya. Sige, mauna na ako.
Nagpatuloy ang palapalagay at pagpapalitang kuro. Pagkalipas ng isang oras ay nagpaalam na si Isagani sa mag-anak upang pumunta sa lalawigan at manirahan na habang buhay sa piling ng amaing si Padre Florentino.